Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kalalaki nga nagtago lang sa ngan nga Dading. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, atong magtatampo si Dading.
Kini ako asawa ba? Namgod ko'y namatikdan ani niya nga kon makuratan gani, maiking. Grabe kayo ngayong kahadlok ba? Mao nang problema ko. Pero aron masabtan ninyo ang akong sugilanon, ingnon ko na pagsugod ang tanan. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we've never met. If I'm that easy to forget. Before you leave. Oh, <clears throat> sakto na yun, putol na sa iyo ko na. Sakto na do, sakto na do, putol ko.
Oh, sige, wala, okay na to. Atong putol sa.
Ay, <clears throat> pre, unsa man? Okay na ko sa imong comment sa akong kinantahan, pre. Putol mo na, nalipat ko na. Sa imong ikasulti, pre. Dada, dada to.
Iba naman yung Maayo kay pagkakanta nimo.
Dada.
Kaon-kaon ra ko rin pineapple nga bread. Nga. Maayo kay maayo.
Okay.
Ay kang kanta. Na ako challenge nimo.
Ha? Unsa man na? Unsa man?
Kung makatabag ka sa akong pangutana nimo, ako yung palit nimo para pa nito.
Oh. Your words are sure to pre.
Oh, Tinuo lagi na. Unsa
Sige, sige, sige. Sige, sige.
So, challenge na nimo, no?
Challenge, challenge.
Kung makatubag sab ka sa ako pangutana nimo.
Sa ato ba nargay challenge ako?
Oo.
Ay, bebe.
Kung makatubag sa ako pangutana nimo, ha? Ako'y mapalit to para pa niya.
Ah, sige, sige. Kini da, murag nindot yung putra.
Isa may unang pangutana, may
Ako lang, ako lang. Ako yung mga, ako yung hagad.
Ikaw na.
Ako yung challenge nimo. Ako.
Ah, gigi, shoot, shoot.
Sige, una pangutana. Unsa may sakto? Ugma Lunes o Lunes ugma?
Oh, sayon.
Sabi.
Karaan naman, oy.
Ah.
Oh, wag kami bawo nga suhito kay kung ano yung ana. Membro ko kuno dabi.
Ah, di ba?
Kani adto.
Dabi?
Mi oh, kani adto. Membro ko.
Mo ba?
Ah, tubag mo ni. Unsa?
Dong!
Manimba daron?
Dili oy! Birnes pa man ron!
Ah,
Kadungog ko, pre. Biyernes ron. Sa ato pa, Sabado ugma.
<laughs> Urbida.
Ah, bawaan na pre, bawaan na pre.
Palaban mga mari taon eh. Purbida.
Ay, wa man ta magsabot nga di ta pwede magpalaban na bisan kinsa, pre.
Ah, purbida. Sige, sige. Okay ra.
Ah, karon karon ako na sa mga tanan mo, ha?
Sige, sige, sige.
Okay. Ako pangutana, unsa may tawag sa tao nga naningkamot nga ang bunga sa iyang pagpaningkamot gipatuan yun niya og singot? Ha? Betwag.
Bungag singot!
Uy.
<laughs> Lay, lay, lay. Lay, laki siyo.
Okay, lain, lain.
Eh,
Peldi na ka ni, pre.
ano ba?
<laughs> Okay, lain pangutana. Kung ang asawa mura kunog cubes, nur cubes, murag nur cubes, ug ang bana murag bitsin, unsa man ang kabit? Tubag!
Magic sarap!
Ay, ha! Magic shut up! Ay,
Ay, day, day, day. Day, ay, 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 bida.
Magic sarap, ha?
Bida. Nani ka niya taon?
Oh, ganina na. Pauli sa ato, pauli.
Aling.
Kita dito magtiwas. Pauli!
Ah, darling, darling. Ay.
<laughs>
Uy, naunsa ka diya, dading?
Ah, <laughs> na ka diha, day.
Naunsa ka?
Nalingaw ko pa rito.
Imo na sa gikabuangan.
Ay, wa, good. Siya may open adto. Ha? Yung siya na ay mga challenge na kuno siya challenge. O di ako sa gi-accept ng iyang challenge.
Na, kamo no mga hanggaw gid kaayo mo oy. Basig mag-away na lang hinuon mo hangtod anang inyong mga kabuang ha, tungod sa inyong mga kabuang.
<laughs> Ah, kagin pariterio. Eh. Pero swerte biya, si pariterio ang iyang asawa day.
Ngayon nakasulti man kaan ng swerte siya.
Nganong dili man ha nga, gwapa ko na sa Marisaling. Pero gwapa nga tanga.
Hilom na dading uy, hinawayon baya nimo.
Nanaway, midayeg mo unta.
Di na panaway, imo pa man gyung giingnan nga gwapa pero tanga.
Tinuod man sad ang iyang kagwapa, ha? Namunit siya ng teryo, nga naidagwa yan ng teryo. Murag, Miyembro man sa more or less.
Sa bada dading oy. Wa ka kahibaw sa tinuod nga rason kung nganong giingon siya ana nga gwapa pero tanga.
Hmm? Kung ano man ko masabay rason.
Gihimo na siyang gwapa para may maibog niya ug mao na si Teryo. Unya gihimo lang siyang tanga para maibog niya si Teryo.
Mo di ay.
Dong, gihipos na ni mong inay Loyo.
Oo, man na day. Ako naghipos kay bas mag-uwan na niya.
Ay! Awa! Dong, nadlo ko! Nadlo ko!
Ay, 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 buhay na, buhay na, buhay na, buhay na, buhay na, buhay na, kanay mo gikumot, buhay na, ay, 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 gikumot na ko itlog ba?
Hala, itlog, itlog, di ini, sorry, sorry, dong, sorry.
Oh, oh.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ingon niya ako asawa sa pratan gani. Kutob sa iyang magunitan, iyang nagkumuton. Unya to.
Dong, sorry gyud kay dong, sorry ambot uy, basta maigking ko, murag gyud ko mapanglimutan sa akong kaugalingon.
Eh, sakit ka, uy.
Sakit, sakit. Sakit.
Kay, oh, sakit. Oh, tana po yun ka. Ibaw mo ka nga imong gikumot niya. Labi ra, perti mo makakumot, oy. Apit ko pursang itlog na, murag pursa yun.
Oh,
Sunod ba? Matuga na ita. Pag sulo og gloves, ha?
Gloves? Gloves sa unsa man?
Gloves sa boxing.
Ano man?
Para yung kasong mukila to kalit, ni kagabi, eh, at least maglisod na kag kumot.
Ah, ako mo sa lisod-lisuron nimo. Ay ko kasula-sula ana oy. Ikaw may pangita og paagi diha kung unsaon nga dili ko na makumutan. Ako man hinuon may mag-ako ng sa.
Oh, kumusta naman mo sa imong bana, aman siya?
Okay raman mi ma.
Naunsa man tong bana nimo? Nga nalabyan man nako nga murag nagtakian.
Agilas
Uy, nganong gipilasan man? Nga kanang pilas ana ra mas bugan.
Bugan bitaw, unya ka ng bugan ang lubot silingan naman na.
Kay bagya nimo nga wa kay gibutang nga tambal adto.
Ay da, maayo ra to mo oy, elang to kabalaki oy.
Oh, madahan nga nakakita ko sa naong atong daddy nga samtang nagtakian nga naglakaw, nagkulis maot mang naong.
Ay mahibong pa man ka sa naong ana ma, nga daan naman ang kulismaot. Bisan pag magkaon magkulismaot magyapong naong ana.
Aw mao ba?
Mao na nga ayaw na kahibong ana. Ay dali na arita diri sa kusina. Patilawon takas giluto na kong manok nga humba.
Manok na humba.
Naday manok nga humba.
Pastilan ba yang mama? Oy, karong mga panahon na, wa na'y mga imposible kaayo, ma. Ang tanan sayo na lang kaayo tungod sa ka-high-tech. Ang lisod, himuon ng sayon ron.
Mao ba?
Maon na. Nakatilaw na kag pansit na sinugba.
Sangan?
<laughs> Pansit ka sinugba.
Yawards. Pansit gisugba?
Gahapon ma, nagsugba mig bulinaw.
Unsa? Bulinaw nga gisugba?
Oo.
Kuya, wagod ninyo. Uy, mga normal pa mo?
Ay, dali dali sa kusina. Ato tas kusina aron makatilaw ka. Dali dayon ma.
Ay, nasuroy man ang akong anak nga wapo.
Tay?
<laughs> May problema? Ay, ay. Di pag yun ka hinog sa panahon na. Ang mga tao nga hinog na sa panahon, amo kilaw na problema eh. Pero ikaw, bida. <laughs> Diyan na problema ni mo, ha?
Grabe kayo. Grabe kayo sila tayo eh.
Ano man, ano man, ano man.
Ila kong gipasangin lang nga. Gwapo ko ko.
Unsa, unya, unsa may gihimo ni mo, ha?
Aw, wa. Kay solid man kayong ebidensya.
<laughs> Di gina kay kalimot na ding. Liwag ka na ako. <laughs>
Bitaw tay, dili na mo yung akong problema.
Oh, na, gyud kay problema.
Naa lagi tay.
Okay, seryoso tagamay.
Dak alang tay.
Okay, ako na to. So, karon, tell me. What is your problem, ha?
Kining tay, kana ba ako asawa ba? Ug makuratan gani na siya? Mangumot man.
Ah.
Murag tungod siyang kahadlok ba? Bisag unsa iya magunitan. Kumutong.
Oy, unya.
Ako god, kapila na ko niya magkumuti. Karong last, gahapon ba? Kalit magliti.
Oh.
Perti niyang kuyawa, murag ginerbyos.
Unya.
Ug tungod siyang kakurat ug kahadlok. Nakumuta niya nga akong itlog.
Unya na pusa.
Wa man noon.
May piligon.
Akong itlog.
Dili.
Aw, unsa man tay?
Ang imo pagkatao. Huwag ka madas ka suko o kalagot. Napailog gyapon ang imong pabiling nga magpaubos gyapon ka. Mao na ibot na ko'y pasabot di mong, hindi mong itlog, oy.
Oh, Kining mutan na ko mo tay ba?
Oo niya.
Unsa ka nang iyang gibati, no? Unsa man sakit ka na niya o mannerism lang niya nga mangumot?
Ay, anak, di ko makatubag, anak. Kay di man ko psychopathic.
Unsa nang psychopathic? Katulong?
Dili.
O unsa man na?
Kana bang doktor nga mag-ingon ana ba?
Psychologist man na tay.
<laughs> Psychologist. Mao tingali na mananapa na. Basta kay maura na sila.
Sa, ano ka na ko ni ko asawa tayo eh.
Ay, pa-check up na.
Asa man ako dada?
Adto doktor ang adto ni mo dato sa hinsa di ba na madawat.
Tato sige.
Pa-check up na. Aron maklaro nimo kung unsa gibati ng asawa nimo. Kau na tanis doktor.
Unsa? Naunsa ko taong ka Dading? Nganong dadon man ko ni doktor? Unsay pagtuon mo nako masakiton ko? Wa ko'y sakit.
Ay, kalma lang ko day. Ay, problema mo eh.
Di ay pagklaro diha.
Mao bitong dadon ta kag doktor para maklaro kung unsa gyud na ang imong gibati. Alam mo mangumot kag kalit. Pasindig bitambala no.
Nya na kay kwarta ikapatambal nako. Hibaw kag pilay pangayos doktor ana, ha? Gamay lang 5,000 ana. Nya na kay kwarta diha.
Oo. Oh, Wow.
Na ba kay kwarta? O pagpuyo.
Ay.
Recorded by Splander Gaming.
Mao sad na mo problema kay wa say kwarta nga ikabayad sa doktor. Kung ako sa ipa-check up. Unya.
Pre, dadaan na sa Balario, pre. Singko tisoy ba? Ay, siya patambala, ana. Kay sa atong ako asawa, pre. Siya may kayo ato.
Mao ba, pre? Hmm? Nervyosa din ang asawa ni
Ah, grabe kay ultimo siyang anino, iyang kadlokan, kay naa ko na patay niya. Hastang iyang anino, iyang gitigbas, gitigbas kay buot ko nung patay niya.
<laughs> Ngano ko taon?
Sige ko nung sunod-sunod niya, mong iyang gitigbas, abi niya, patay niya.
Uy, luya siya anino.
Lagi pre, luoy kayo. Dugo in town iyang anino, nagkadugo. Grabe kay nervyosa ako asawa, pre. Hangtod miabot sa punto nga kung manamin siya, pre, mahadlok na siya siyang naong. Hmm? Hindi tanaw niya sabi, pre, kita siya siyang naong. Ah, di na gisumtuo nga iya hatong naong. Nagtuo siya nga, takuban ra to.
Grabe ha sa
So, grabe lagi kay pre. Mao na nga ako isulti mo, pre. Dada na sa albularyo nga mo nagtambal sa akong asawa. Grabe kayo. Ako gidaan tong ikot siya. Ah, dito na ayo.
Oh, kuno na. Kuyog ko, pre.
Ha?
Ano ko na akong asawa dito? Asa man lang ba?
Ay, naunsa man na siya.
Kung ang lagi ko ba kanang dali bito siya maigking. Dali siya magkuratan ba?
Ta, normal raman na nga maigting ta.
Normal lagi ko, pero kana makuratan ni siya, mangumot man. Kutob siya magulitan, yan ang kumuton.
Uy, kuyaw.
Abi ko naman ko, kapila na ko makumutian niya. Kaya akong buhok. Siya nakahurot na nay. Maigking gani siya, mangumot niya sa akong uo. Unya, dugay bang buhian, mao na nga, hapit mahurutan ko mga buhok. Ay, ano na na mo. Ang larot na tanan.
Delikado. Boy no, tambalan ta na. Suklanan nga tong sakita. Ako'y manambal nga way giatrasan bisan unsang klase sa sakit. Dali inday. Ha, paduol diri nako.
Unsaon ko nimo, Ingko?
Ay, ako'y bahala. What's I learn ka lang ha? Ayaw dihaglihok ha kay akong hiluton o gamay ang imong o. <laughs> Basin ay disalign lang ni ha. Up, relax ha lang ha. Relax lang yun. Up, up, eh, eh. Ay, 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 ay.
Da, ingko, ingko. Naon sa ingko?
Ang akong Ay, ay, ang akong itlog ikumot.
Ang power ingko?
Buhi ni na, uy, buhi na.
Ay, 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 buhi na ni.
Ay, ay, Agay.
Buhi, daw na ni. Ay, buhi ba?
Dili surrender ko, agay. Surrender ko ni, ay mo surrender ko di na ko nimo dai bahala nang ka. Ay, Ginoo.
Muna akong problema ron kay hasta ang albularyo, surrender mo sa akong asawa. Saan man din ako? Asa ka mo na dad-an ni ako asawa? Alihok ta pagkitang ko ninyo. Unsa man ko kamo pasultihon, dading.
Dato karong adlaw.
Ato sindo natin pre si Dodong Dading.
Dading.
Oh, si Dading tawag natin pre. So si Bay Dading niya problema niya ate pres kay iyang asawa kon makuyawan.
Kay?
Pero kuyawan niya.
Kuyawan.
Ang problema kay naay ang iyang reaksyon natin pres mangumot og itlog kun
Ha?
Ang itlog.
Kuyawan siya kumuto niya itlog.
Mao ba?
Duta na.
Ah, ganahan ka kumuto ninyong itlog.
Oh, kanang kadakilat ang iyang itlog ipaon na.
Kadakilat. Asam na yung asawa rin pare asawa.
Kumot ko abi.
Di na inay babae inana gyud kanang pero wa lang na nila. Way Malaysia ba?
Baliwa na nila.
Way Malaysia. Indonesia ra.
Dahil lalaki na ana Ate Pres no?
Ah, kanya dili maayo.
Ha?
Kana laki niya manguot ito sa babae. Ah, masagpaan. Makiha ka.
Magi.
Mao na.
Mao lagi mga dang ang atong tambang ani dong, murag dili man na dili iya ra gyud na dong. Natural na niya Ate Pres.
Pero natural pero badlunga lang eh. Di ba na maayo tan-awon gud sa mga tao nga mangumot kag itlog.
Hapit lagi mo kilat mo talikod diyan lubot mo makuutan.
Oh, tinuod na lisod kayo.
Mo talikod di lubot mo makuutan.
Mulisod kay na dong dading may swayo pa nga eh, pabadlong lagi siya Ate Pres no.
Ba, ay duka duka.
Di ba pwede pa doktor Ate Pres?
diya. Di na na uy.
Ay, duka-duka.
Di na madadukto eh. Manirisim lang ya.
Adi.
Oy, huy, ngano ba gaduka ka na ito?
Mas nahabit na niya nga ko ito banana ko ito.
<laughs> Ah, gaduka man tao ni ato ating basa.
Sama ka, oy.
Babe, asa ba na babasa ba kanang babae nga inigkilat mangumot og itlog be asa.
Kutik itlog.
Unsa la?
Katong magpingki mag itlog ani murag
Gaduka.
Gaduka ka day.
Ayo na lang tingla. Ayo na nangumot og
Itlog.
Kuan ba kung mukilat mangumot og itlog basta makuyawan siya mangumot siyang itlog.
Ay,
Hasta ang albularyo nagkumot ang itlog.
Ang kumuta ng albularyong itlog.
Ah.
Ayo hilap tinang langgam ha kay amo nang binuhi.
Ah!
Juan 5 versikulo Juan 5 verse 14. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug mingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na.
Ha?
Ayan na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Ako ni gibasa pero wala ko magpasabot hanga kung dunay gibati imong asawa dading nga makasasala siya. Ako ning gibasa aron madungog nimo kining pulo nga Hesus, si Ginoong Hesus. Kay siya maoy mananambal nga doktor o albularyo o kinsa pang tambalan, siya maoy gingon nga doctor. Ayan na Pedro, ay kabayad ta.
Ah, kalma lang,
Siya mo gitawag Goliath nga doctor of all doctors. Og ang Ginoo sab gitawag sa niya Goliath og doctor of the soul.
Oo.
Dunay say gahom nga pagtambal nga way bayad, hindi ta mangitag bayad para sa x-ray, para sa monitoring, no?
Ah.
Apan albularyo man imong kuno dada na gita ba ni doktor nga tinuod Goliath?
O gida oy. Pero wa lagi, ang giingnan sila sa doktor nga ipadala sa bularyo. Ang bularyo man siningon, ah, dadala sa bularyo. Ingon doktor bam.
Apan sa ako nang ibasa, ha? No? Wa ko mag-ingon dili kay ingon nga ayan ang pagpakasala aron dili ka na mayaagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Wala ko mingon nga makasasala imong asawa, ha?
Ah,
Ako giingon nga dangop lang pag-ampo, no? Unsa may ang kanakasagaran ug makuratan siya, Sir Dading? Unsa may ang litukon? Kana ug ka ang mga tigwangan Goliath kon makuratan may mag Jesus Maria Joseph.
Kana.
Oh, ana man magkala ang katigwangan.
Jesus ko tungod.
Oh, kung ana kung sa iyang litukon, unsa iyang hikapon.
Kana laging itlog. May papahikapon na sa itlog sa manok nga hard-boiled ba?
Oh, kana, mo na nindot ato pres.
Oh.
Inipis at makaon pa nato.
Unya ko ba?
Dagdagon na lang.
Ini kato nila Goliath magpanagan na ang bana, madok ang bana kay makuratan, kalit og pangumot.
Ah.
Ini patong niyo dading, no? Isuway ko nung tapat yung binuhi nga ibid.
Usa man.
Unsa yung ibit?
Ibid
Kada pa naman mga binuhi ibid.
How, how. Ibid. Kada bang
Oh.
Nga naman.
Ah, iguana ate pres mo na.
Oh, na binuhi nga mga uhipan. Suway ko mukumot ba siya?
Wala, oy.
Di ay muhadok.
Nya ana ipatong sa itlog. Ang kanang uhipan.
Ayaw, oy.
Ah, <laughs> lagi. Ayaw, uy, lagi ka.
Dapat nagpiling itlog ang uhipan ba?
Natinga ako.
Nga naman ba?
Inigtanaw na ko, no? Dili na ko apil tanaw ang itlog.
Unsa ba?
Ano, babaw ra?
Ha?
Babaw ra?
Ako tanaw ko asa dapit ang liog-liog. Salamat mo ba dito luman nun?
Kuna ko ang puzzle, tihon.